Hello, mga Ka-Usi! Alam naman nating patuloy ang pag-unlad ng Pilipinas pagdating sa ekonomiya at kabuhayan. Marami na sa ating mga kababayan ang nakakaahon na sa hirap. Pero kahit may progreso, may mga lugar pa rin sa bansa na patuloy na lumalaban sa matinding kahirapan. Kaya sa video na ito, pag-uusapan natin ang top 10 pinakamahirap na lugar sa Pilipinas ngayong 2025. At syempre, aalamin din natin kung ano ang ibig sabihin ng poverty incidence at kung bakit mahalagang maintindihan ito. Simulan na natin! Quick question tayo, mga Ka-Usi. Ano nga ba ang poverty incidence? Ang poverty incidence ay ang porsyento ng mga tao sa isang lugar na hindi kayang tustusan ang kanilang basic needs tulad ng pagkain, tirahan at edukasyon. Halimbawa, kung may poverty rate na 70% ang isang lungsod, ibig sabihin sa 7 sa bawat 10 tao doon ay nabubuhay sa ilalim ng tinatawag na poverty line. Mas mataas ang porsyento, mas maraming tao ang hirap sa kabuhayan. Top 10. Sumisip. Mga Ka-Usi, simulan natin sa bayan ng Sumisip na matatagpuan sa Basilan. Ito ang pinakamalaking munisipalidad sa Basilan at kahit mayaman sa natural resources, patuloy itong humaharap sa mga hamon ng seguridad at ekonomiya. Dahil sa mga nakaraang insidente ng kaguluhan at limitadong infrastruktura, mahirap makapasok ang mga negosyo at investor sa lugar na ito. Pero sa kabila ng mga hamon, kilala pa rin ang mga taga-Sumisip sa kanilang sipag at resilience. Ang Sumisip sa Basilan ay may poverty incidence na 61.9%. Top 9. Talipao sa Sulu. Sa number 9, nandito ang Talipao sa Sulu. Isa ito sa mga pinakamalalaking munisipalidad sa probinsya, pero sa kabila ng lawak ng lupa, nananatiling mababa ang kitaan ng mga residente. Karamihan ay umaasa sa pangingisda at pagsasaka, ngunit dahil kulang sa modernong kagamitan at access sa merkado, limitado pa rin ang kitaan ng mga pamilya. Ang Talipao sa Sulu ay may poverty incidence na 62.3%. Top 8. Maimbong. Ang Maimbong, mga Ka-Usi, ay may malaking historical value dahil ito ang dating unang kabisera ng Sulu Sultanate. Ngunit sa kasalukuyan, kabilang ito sa mga lungsod na may mataas na poverty rate. Bagamat mayaman sa likas na yaman at fertile fishing grounds, limitado ang oportunidad ng lugar na ito dahil sa kakulangan ng infrastruktura at access sa merkado.
Ang Maimbong sa Sulu ay may poverty incidence na 63.5%.
Top 7. Haji Panglima Tahil. Next up, Haji Panglima Tahil sa Sulu. Isa ito sa mga pinaka-isolated na lugar sa rehiyon. Karamihan sa mga residente dito ay umaasa sa pangingisda. Ngunit dahil walang cold storage facilities at mahirap ang transportasyon, madalas na hindi nila naibebenta ng maayos ang kanilang huli. Kaya kahit mayaman sa likas na yaman ang kanilang lugar, hirap pa rin ang kanilang ekonomiya. Ang Haji Panglima Tahil sa Sulu ay may poverty incidence na 64.1%.
Top 6. Haji Muhtamad. Ang Haji Muhtamad ay isa ring maliit na island municipality sa Basilan. Maganda ang tanawin dito, pero isa rin ito sa mga lugar na nahihirapan sa transportasyon at access sa basic services. Karamihan ng mga pamilya ay nakatira sa malalayong isla, kaya hirap din sa kuryente, edukasyon at kalusugan. Ang Haji Muhtamad sa Basilan ay may poverty incidence na 67.6%.
Top 5. Panglima Estino. Sa number 5, mga Ka-Usi, nandito ang Panglima Estino na isa rin sa mga munisipalidad ng Sulu. Karamihan sa mga residente ay mangingisda, ngunit dahil sa limitadong infrastructure at trabaho, mataas pa rin ang bilang ng mahihirap dito. Ang mga ganitong lugar ay nangangailangan ng tuloy-tuloy na government support para makabangon, lalo na sa aspeto ng edukasyon at hanap buhay. Ang Panglima Estino sa Sulu ay may poverty incidence na 68.3%.
Top 4. Omar. Ang Omar naman ay isa sa mga pinakabatang munisipalidad sa Sulu. Dahil bago pa lang ito, kulang pa sa mga pasilidad, kalsada at matatag na industriya ang lugar na ito. Karamihan sa mga Pilipino rito ay umaasa sa pangingisda at coconut farming. Kung mabibigyan ng tamang suporta at infrastruktura, malaki ang potensyal ng Omar na umunlad sa mga susunod na taon. Ang Omar sa Sulu ay may poverty incidence na 68.5%.
Top 3. Parang Central Sulu. Mga Ka-Usi, sa top 3 ay narito ang Parang Central Sulu. Malapit ito sa Jolo, pero patuloy pa rin ang laban nila sa kahirapan. Isa sa mga dahilan ng kanilang kahirapan ay ang history of conflict at kakulangan ng trabaho sa lugar. Pero sa kabila nito, unti-unti na ring may mga proyektong pumapasok para tulungan ang mga lokal na komunidad. Ang Parang sa Central Sulu ay may poverty incidence na 69.7%. Top 2. Tapul. Sa number 2, we have Tapul na isa ring island municipality sa Sulu.
Ang lokasyon nito ang isa sa pangunahing hamon dahil malayo sa mainland, limitado ang access sa merkado, kalakalan, at serbisyo publiko. Pero ang mga residente rito ay kilala sa kanilang kasipagan at pagtitiyaga. Kahit malayo sa urban centers, patuloy silang bumabangon para mapabuti ang kabuhayan. Ang Tapul sa Sulu ay may poverty incidence na 70.7%.
Top 1. Tabuan Lasa. At eto na ang top 1 na pinakamahirap na lugar sa Pilipinas ngayong 2025, mga Ka-Usi. Ang Tabuan Lasa sa Basilan. May poverty incidence na 73.4% ang lugar na ito, ibig sabihin na ay halos tatlo sa bawat apat na residente ay nabubuhay sa ilalim ng poverty line. Isa itong island municipality at dahil sa isolation nito, mahirap ang transportasyon, kalakalan at access sa basic needs gaya ng edukasyon at kalusugan. Ngunit sa kabila ng mga hamon, patuloy ang mga local initiatives at proyekto ng gobyerno at NGOs para matulungan ang mga taga-Tabuan Lasa na makaahon. Ano sa tingin nyo, mga Ka-Usi? Nagulat ba kayo na halos lahat sa listahan ay mula sa Mindanao area? Agree ba kayo sa ating listahan ng top 10 pinakamahirap na lugar sa Pilipinas 2025? Makikita natin na karamihan sa mga pinakamahirap na lugar sa bansa ay matatagpuan sa Basilan at Sulu, mga lugar na madalas ring nakakaranas ng isolation at kakulangan sa infrastructure. Kahit patuloy ang pag-asenso ng mga urban centers tulad ng Metro Manila at Cebu, may mga komunidad pa rin na nangangailangan ng mas maraming suporta at oportunidad. Sa tingin nyo, ano kaya ang mga pinaka-epektibong solusyon para mabawasan ang kahirapan sa mga lugar na ito? I-share nyo ang inyong thoughts sa comment section. Ingat palagi! See you sa next video, Ka-Usi!